Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7:01 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pagsisilbi ng arrest warrant sa mga sangkot sa flood control scam, sinimulan na ng NBI.
Si Zaldy Co, huli raw namataan sa Japan ayon sa DILG.
PNP tracker teams nakadeploy na para tugisin sina Zaldy Co at 17 iba pa.
Si DPWH Secretary Dizon tiwalang malakas ang ebidensya laban kina Zaldy Co at Romualdez.
Alice Guo humirit sa korte na wag muna siyang ilipat sa correctional.
Kita naman mula sa Discaya Luxury Cars Auction, gagamiting pondo sa National Development.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Araw ng Sabado, mga kabrigada, November 22, 2025. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po ng ating mga balita. Sinimulan na ng National Bureau of Investigation o NBI Organized and Transnational Crime Division ang pagkilos at pagpunta sa mga bahay upang ihain ang warrant of arrest sa mga nasasangkot sa irregularidad sa flood control project sa bansa. Kagabi, isang bahay sa Quezon City ang kanilang pinuntahan. Iniutos kasi agad ni NBI Director Attorney Lito Magno ang agarang pagkilos ng tracker teams ng NBI upang masigurong maipatutupad ang mga warrants na inilabas ng Sandiganbayan laban sa mga nasasakdal sa kasong malversation, plunder at iba pa kaugnay sa maanumalyang proyekto sa DPWH.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla na huling natunton si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa Japan matapos isangkot sa multibilyong piso na flood control corruption scandal. Bilang bahagi ng hakbang para madakip si Co, inihain ng DILG ang red notice sa Interpol at nakikipag-ugnayan na sa Department of Foreign Affairs Para kanselahin ang passport nito. Sinabi ni Remulla na sa kabila ng pagkakaroon ng warrant of arrest laban kay Co at 17 iba pa, wala pa silang eksaktong impormasyon tungkol sa kasalukuyang kinaroroonan ng dating mambabatas. Binanggit niya na ang mga nakalipas na pinuntahan ni Co ay sa Amerika, Europe, Singapore, Portugal, Spain at ang pinakahuli ay sa Japan. Ipinaliwanag ni Remulla na posibleng komplikado ang pagdakip kay Co kung siya ay nasa bansang China, Russia, Malaysia o Portugal dahil limitado ang extradition o police cooperation sa mga bansang ito. Gayunpaman, naniniwala siya na maaaresto si Co sa ibang lokasyon. Kasabay nito, nakaposisyon na ang tracker teams ng gobyerno upang bisitahin ang mga kilalang tirahan ng lahat ng sangkot sa flood control anomaly.
Brigada Balita sa umaga.
Tanggap po tayo ng report. Tracker team ng PNP nakadeploy na para sa manhunt laban kina Zaldy Co at 17 iba pa. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakadeploy na ang tracker team ng Philippine National Police bago pa man opisyal na ilabas ang warrant of arrest laban kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at 17 iba pa. Kaugnay ito ng umano'y substandard na 289.5 million River Dike Project sa Oriental Mindoro. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, mula pa Martes, nakaantabay na ang tracker team in anticipation sa posibleng paglalabas ng mga warrant. Hapon kahapon ang opisyal na ilabas ng Sandiganbayan ang mga warrant sa tagad ng pinuntahan ng team ang mga tahanan at kilalang address ng mga sangkot. Samantala sa isang pahayag, sinabi ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na nakikipag-ugnayan na sila sa Sandiganbayan at iba pang concerned agencies upang matiyak ang legal at maayos sa implementasyon ng warrants. Tiniyak ng PNP na susundin ang due process at igagalang ang karapatan ng mga sangkot. Idiniin ng PNP na bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan para sa transparency at accountability sa serbisyo publiko at nananatili silang patas at propesyonal sa pagganap ng kanilang tungkulin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala si DPWH Secretary Dizon, kumpiyansang malakas ang isinumiteng dokumento sa Ombudsman laban kay Zaldy Co at si dating Speaker Romualdez. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si DPWH Secretary Vince Dizon na matibay ang mga dokumentong isinumite nila sa Office of the Ombudsman laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng flood control scam. Ayon kay Dizon, lumabas sa kanilang ebidensya na ang SunWest Corporation at Hightone, mga kumpanyang iniuugnay kay Co, ay nakakuha ng mahigit 100 milyong piso na kontrata mula 2016 hanggang 2025. Dagdag pa niya, pati sa mga hearing ng Senate Blue Ribbon Committee ay lumitaw ang umano'y sabwatan ni Co at Romualdez, lalo na't naging House Speaker si Romualdez habang si Co naman ang chairman ng House Committee on Appropriations. Malaki rin umano ang naitulong ng testimonya ng whistleblower na si Orly Guteza. Sinabi ni Dizon na matagal nang iniuugnay ang dalawa sa umano'y malaking kickback mula sa ilang government infrastructure deals. Gayunman, ipinunto niya na ombudsman na ang magdedesisyon matapos ang masusing investigasyon. Sa dulo, binigyan diin ni Dizon na utos ni Pangulong Bongbong Marcos na siguraduhin malakas ang ebidensya bago magsampa ng kaso laban sa mga sangkot sa anomalya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, naniniwala naman si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na ang rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na sampahan ng kaso si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ay mahalagang hakbang tungo sa layunin na matunton ang ugat ng umano'y anomalya sa flood control project sa bansa. Ayon kay Cendaña, ang ginawa ng ICI at Department of Public Works and Highways ay bahagi ng paghahangad na maitaguyod ang pananagutan. Mainam anya na harapin nina Romualdez at dating Congressman Elizaldy Co ang mga kasong inirekomenda na isampa laban sa kanila sa Ombudsman. Iginiit din ni Cendaña na kailangan ng kanselahin ang passport ni Co ngayong may arrest warrant na ito at upang makauwi sa Pilipinas kasabay ng pagtitiyak ng kanyang kaligtasan. Karapatan umano ng taong bayan na makarinig ng buong paliwanag at katotohanan kaugnay sa nakakahiyang korupsyon sa gobyerno. Dagdag pa ng kongresista, dapat ay tapat, detalyado at matibay ang ebidensyang gagamitin sa korte laban sa mga dawit sa katiwalian.
Brigada Balita Nationwide.
Para naman kay Attorney Harry Roque, huli na ang pangbabatikos ni Senator Imee Marcos sa kapatid niyang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang lumabas ito sa peace rally ng Iglesia ni Cristo. Sinabi ng dating presidential spokesperson sa isang panayam na matagal na nilang inaasahan na magsasalita ang senadora, lalo na ilang araw matapos magbitiw si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education.
Ayon kay Roque, hindi umano malinaw kung bakit natagalan ang senadora bago ilabas ang kanyang saloobin. Binanggit pa ni Roque na kung mas maaga raw na ipakita ni Imee ang kanyang posisyon, posibleng hindi natuloy ang anyay pagkidnap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte patungo sa International Criminal Court sa The Hague. Giit pa niya, kung noon pa nalaman ng publiko ang totoong estado ng pag-iisip ng Pangulo, maaaring maiwasan umano ang mga nangyayari sa bansa sa ngayon.
Brigada Balita sa umaga.
Ibang balita mga kabrigada, humingi ng pahintulot si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Pasig Regional Trial Court na manatili muna sa Pasig City Jail Female Dormitory sa halip na agad na mailipat sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Di matapos siyang hatulan ng life imprisonment dahil sa kasong qualified human trafficking. Kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na naghain si Guo ng mosyon sa Branch 167 ng Pasig RTC sa pamamagitan ng kanyang abogado. Nakatakdang dinggin ng korte ang kahilingan niya sa Miyerkules, November 26. Ayon kay PAOCC spokesperson Winston Casio, suspendido muna ang takdang paglipat ni Guo habang tinitingnan ng korte ang kanyang apela.
Brigada Balita Nationwide.
Pagdoble naman ng subsistence allowance ng mga police, Coast Guard at fire personnel itinutulak sa budget deliberation ng 2026 national budget. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Local Government Chairperson Senator J.V. Ejercito na kulang ang benepisyo at maging social protection na natatanggap ng mga uniform personnel na nagtatrabaho sa high-risk conditions. Ayon kay Ejercito, halimbawa na lang daw dito ay mga Coast Guard na regular na nagpapatrol at humaharap sa matinding panganib para bantayan paigtingin ang maritime security. Kaugnay nga nito ay sinusulong ng senador sa Senado ang pagdoble sa arawang subsistence allowance na natatanggap ng mga ito mula sa dating rate na 150 pesos papunta nga sa 350 pesos. Ang dagdag na allowance nito ay pinaniniwalaan naman na makakatulong sa 330,000 na mga personnel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, isinumite ng Department of Finance ang 34.4 million pesos na nalikom mula sa public auction ng luxury vehicles na mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa National Treasury. Gagamitin ang pondo para sa national development habang ang natirang 3.8 million pesos ay mapupunta sa trust fund ng Bureau of Customs para sa mga gastusin kaugnay ng auction. Tiniyak naman ni Finance Secretary Frederick Go na maibabalik ang pondo sa mga tunay na may-ari at pananatilihin ang tiwala sa pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na walang naitalang Pilipinong nasaktan sa magnitude 5.7 7 na lindol na tumama sa Bangladesh. Batay sa ulat ng mga otoridad, umakyat na sa 3 katao ang nasawi habang mahigit 200 ang sugatan sa pagyanig. Pinayuhan ng embahada ang Filipino community na manatiling kalmado at mag-antabay sa mga opisyal na anunsyo. Maaari ring makipag-ugnayan sa kanilang hotline sakaling kailangan ng tulong.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ng Philippine Space Agency ang pagpapalipad ng Long March 3B rocket ng China bandang alas 6:55 kagabi mula sa Xichang Satellite Launch Center sa Sichuan. Nagbabala ang PhilSA sa posibleng pagbagsak ng debris ng rocket sa mga drop zone na nasa humigit kumulang 102 nautical miles mula sa Puerto Princesa at 108 nautical miles mula sa Quezon, Palawan. Bagamat hindi inaasahang tatama sa lupa o tirahan, delikado pa rin ang mga debris sa mga barko, eroplano at mga bangka. Pinaalalahanan naman ng PhilSA ang publiko na agad ipagbigay alam sa lokal ng mga otoridad kung may makikitang debris at huwag itong hahawakan dahil maaaring may dala itong toxic mula sa rocket fuel. Nagbigay na rin ng PhilSA ng pre-launch report sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno para sa seguridad at monitoring.
Brigada Balita sa umaga.
Nakiisa si Senator Bong Go sa payout ng Cooperative Development Authority mula sa Regions 11, 12 at 13. Layunin ng programa na bigyan ng mga kooperatiba ng tulong para makapagsimula o mapalago ang kanilang negosyo at makatulong sa kabuhayan ng mas maraming pamilya. Binigyang diin ni Senator Go ang kahalagahan ng tamang paggamit ng suporta mula sa gobyerno at ang pagpupunyagi sa pagpapaunlad ng sariling negosyo. Anya, mas malaki ang halaga ng tagumpay kapag ito ay pinagpawisan at pinaghirapan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, alam nyo ba na ang fast food, junk food at kakulangan sa fiber ang sanhi ng frequent bloating at digestive discomfort? Bilang magulang, mahalagang bantayan ang pagkain ng inyong mga anak at hikayatin silang kumain ng dahan-dahan at mas balancing meals. Pwede ring ipakilala ang mga healthy snacks tulad ng prutas at gulay para mapabuti ang digestion at maiwasan ang tummy aches na nakakaapekto sa school performance at sa kanilang mood. Kasabay nito, pwede rin hong suportahan ang kanilang katawan at immune system gamit ang Standout ES4 na may vitamins, minerals, and taurine. Sa ganitong paraan, mas protektado ang kanilang katawan laban ho sa fatigue at digestive stress at mas handa silang makipagsapalaran sa araw-araw na activities.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan.
Iwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Hajji Kaamiño.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.